Yan mga pa, sa tayo sa dental clinic. Kasi si Kamuning tsaka yung tatay niya kasama ko. Ah, papabunutan ni Kamuning yung tatay niya ng ngipin. Tara, let's go.
Lalagay mo.
Samahan natin sila.
Lalagay mo.
Ready ka na? Oh, ready ka na nga.
Oh, dyan, dyan, yan, yan. Dental clinic yan eh.
Yes, doctor. Hi! Long time no see again. Ano po? Ikaw, tatay ka na. Oh, tatay, dito ka. Huwag ka na.
Ito na si Michael.
Yung pinto!
Yan.
Yung pinto ba na?
Kaya ako ng karayo mo.
Yung kinanong kakain.
Ito si Kamuning.
Ata, dyan si Doktora. Opo. Diba? Nandito ka mo po. Ready ka na. Mag-vlog lang ako dito. Ready ka na. Tingnan mo na. Nakauga na eh.
Ah, ito.
Hindi, pwede na ano dyan, pwede na pakamay.
Bahala na ito.
Ay, bahala na.
Kamuning, pwede dyan pakamay. Tanggal sa kamay yan.
<laughs> Ako tatagal.
Oo.
Ah.
<laughs> Ah, ay, hindi pa naka-play. Bago pa. Guys, nandito na tayo sa dental clinic sa loob, mga Kamuning. Wait na lang natin si Doktora. Magpapa-schedule tayo kay Doktora, mga Kamuning, kasi meron kasi mga pasyente si Doktora ngayon. So, ngayon, bahala na.
Ah, siya, bahala na.
Yan. Ah. Magpabunot siya si Michael ng ngipin.
Nag- Nag-text ako, kaso naubusan ako ng load.
<laughs> Ah, isa lang ba, isa lang bang ngipin mo sila?
Dalawa.
Ah, dalawa, ila, lapit na.
Tan.
Ah.
Malinis na, ano, malinis na.
Oh, meron ako, pwede mo papras.
Ito.
Ah.
Tama, tarang-tarang ko sa kapatid mo, puti ng ngipin.
Hindi pa ako nagsisipilyo niyan. Oh, puti ng ngipin, di ba nagsisipilyo?
Yan, hintayin natin mga kapatoks.
Wala pa si Doc.
Ah, pabubunutan ni Kamuning yung tatay niya ng ngipin. Ngayong araw na to. Yan.
Siya na kina ate.
Siya, ako yung naka-dine in na lang. Tapusin ko lamang.
Sige, pabalik na lang din po kami.
Ay, ito, may yung kasama niya po daw ay kung pwede daw po magpapasta din po. Pwede card, kasi hindi po. Sige, antay na lang. Ah, sige muna. Ikaw muna, pwede card si Ma'am Patricia. Pwede card si Ma'am. Okay, kasi. Pwede ko siya. Oh, sige.
Tara na magpa-inject.
Teresa po siya. Hindi ako kinakabahan si Tata Char ng Char lang. Para si Tatay wala ang kapatid. Sino nasa labas? Kasama po nila.
Ka kapatid po ni tatay.
Ah, kasama niya. Oo.
Babalik na lang po kami.
Sige, ah, kuha, bigay mo ang number niya.
Yung number ko pa rin po.
Um, Ay, okay.
Opo.
ten A M ano tayo?
Sure ka na?
Ah.
Oo, pero tatay sumakit ang ngipin.
Takot kasi siya.
Tatay sumakit ang ngipin mo.
Bahala na.
Ma na masakit siya, Dok. Tapos nauga yung ngipin niya.
Ganda ko. Nauga na.
Nauga na siya.
Ah, okay, madali lang yan.
Oh.
<laughs> Oo, madali lang yan.
Dali lang wala.
Kinakabahan si tatay.
Takot talaga siya, Dok. Ilang beses ko na po siya pinilit magpabunot ng ngipin.
O siya, anak ko, pwede dala mo muna si tatay. Baka i-mistake ka na.
Hindi, hindi, huwag na, mamaya na po.
<laughs> Sabi ko sa iyo eh.
Muna na po muna yan. Eh, eh, muna po, eh, muna. Ako na, ako na. Ako na po muna. Ako na ako.
Ibabalik mo yan at hindi na ibabalik. Lipas na eh.
Kaya muna ako. Eh, muna.
Bakit ba ayaw mo, Tay? Ano?
Ako nakaragang dahil.
Tara na!
Ay, bubunot na ba?
Namumula! Namumula ang tatay, ah!
Kaya mo eh.
Namumula!
Sinalang niya ba? Sinalang na.
Sabi, sabi ni Doc, siya muna daw. Siya muna daw ulit namin. Abay, lumabas.
Tayo dyan. Saka muna, saka muna. Kaya mga kapatot, hindi na tuloy ang pabunot ni Michael. Natakot. <laughs> Ay, wag dito dito. Hindi ka kasya.
Sana na eh.
Kaya, uwi na tayo.
Tara, tara. Edit ni pare, para ma-upload na.
Ito na kami guys.
Bye! Ay, nako. Lalo na sa mga makakipagkiramdam. Pautang!
So, nandito na tayo sa bahay, guys.
Ayun mga boss, magandang magandang araw ulit sa inyo lahat mga boss. Panibagong vlog na naman po ulit tayo mga botots. Ayun, ah, magluluto tayo ng pinangat na tulingan mga botots. Ah, pagluluto. Pagluluto natin si Idol Japer Sniper ng pinangat na tulingan. Ito po siya. Malaki ito mga botots. Ah.
For today's video.
Ah, tagal mo, tagal mo, tagal mo. Lalim mo yung balat. Yan.
Ang balat plastic nga ni.
Ay, plastic pala. Yan mga kabatots. Ito po, dalawang tulingan, puro malalaki. Yan. Agad natin pinangat, pinangat na tulingan. Ah, let's go, lilinisin natin. Ah. Pinangat na pusa. Ay, pinangat na pusa. Ay, siya, pusa. Wow. Ano ito, ay, please.
Talas ba niya?
Hmm?
Talas ba?
Halos yan ah.
<coughs> Di ba nilala, di ba nilalagyan niya ng ano? Yan, yan, yan.
Natatanggalin na yan. Ito ka.
Hmm. Bito ka nga ni. Ito, masarap ikate ito.
Hmm.
Yan.
Ito, sama natin to.
Ah.
Pusa.
Ah,
Wow! No, congrats.
Ah, ay.
Malapit na sa mahon.
Wow, magic.
Eh, pusit. Ay, pusit ba? Hindi pala pusit.
Ah. Sarap to, pinangat.
Pahingi ako. Ngani.
<laughs> Iuhuli na lang kita.
Makakamuk. Ayan eh. Ayan eh, sama mo yung itlog. Masarap yan.
Alin?
Ayan yun yung itlog ng ano.
Ha?
Ayun yung isa, yung yellow, yung yellow.
Ha?
Yan. Hindi, yan.
Alin?
Ayan.
Ha?
Ayan!
Saan?
Ayan. Yan. Sarap.
Huwag na. Malit na, malit naman eh.
Sarap yun eh.
Pakain mo na sa pusa yun.
Alin?
Yan, yung atay. Di.
Anong gagawin natin luto dyan?
Ito pa po ito.
Ah, pusit! Tuloy pusit! Akin yung pusit.
Wala, liit lang yun eh.
Hmm.
Wapalot.
Ha, antay. Gagawin luto dyan.
Panga.
Pangat.
Teka, wapalot.
Ang pukpok nga ni.
Tayo, wala ba dyan?
Wala, walang mga pungpukpok din. Dapat ikaw nagaganyan.
Tapos ah.
Hey! Pampukpok, oh.
Mamaya, mamaya, mamaya. Ay, ano kayo, mga. Mamaya, Ate Becky, may bayo yun eh.
Ang pangpukpok nga ni. Labog na.
Mas lang yan. Alright. Alright. Malabo bang alon?
Wala, maliliit na yun. Kulay chocolate. Hasang. Laki ng hasang mo na, no.
O, tuwang-tuwang nito ang pusa. Asang.
Eh! Shh!
My goodness. Hmm?
Daming laman na, no.
Ang dami kinain eh. Hmm. Sawa ka ngayon dyan.
Lusog.
Tulingan.
Yung pusit din uli, oh.
Oh, yung pusit, eh, adobo.
Para na. <laughs> Para sa pusa.
<laughs>
Oh, tuwang-tuwa yung pusa eh, oh.
Oh, mabubusog siya ngayon.
Press na press.
Sarap nga ni.
Ay, tuwan-tuwa ang pusa. Oh, sawakan dyan, isda. Pwede pala naman pakamay. Wala akong matalas pang mampit.
<clears throat> Oh, ayan naman kainin yung pusit.
Ayan po si Diyos niyo, asang. Hmm, asang.
<clears throat> Sipa si Tambo. <laughs> Kaya ako inaiwas eh.
Yung kutsilyo, tumot sa ano. Yan.
Ay po.
Saan?
Oh.
Tumot sa ano. Ayaw mo kainin, ha? Busog ka yata. Saan tabo? Ay, kukunin ko yung planggana. Pero hugas lang to, ayos na. Sabay salang. Ilalim ko yung ulo, no? No?
Mm-mm.
Yan, sa panghugas.
Something,
Tama, dumi ito eh, oh. No?
something
Yan. Nike ulo.
meant to be.
Ilalim. Alright. Alright. Alright.
Yeah.
Ilamin namin kay Idol Japer. Papangat namin siya.
Let's go nga na.
Magaling.
Ale. Oh, mamaya, patay mo. Huwag mo papatay ng ano, signal ah.
Saan na na? Yes. Pa.
Ay, lahat?
Lahat yan, dami niya, no? Wow, my goodness. Isang batalyon makakakain ito. Tulingan.
Mga batalyon.
Yan, Idol Japer Sniper, huwag mo na kumain. Hintayin mo itong pangat na bibigay ko sa iyo. Yan, luluto, lulutuin muna namin.
Wala pang tubig yan. Yan na, ilagay na si Baba. Ilalim dapat. Yan na, sa ibabaw na. Ilalim yun eh. Hindi pwede.
Yan. Ay, tubig, tubig. Yan, para makita ang ating kagandahan ng nanay mo. Na. Ay, inulit. Sa ilalim pala yan. Kasi si Commander ang marunong magluto ng pangat. Kaya siya ang pag-aanihin natin. Pagpaprepare natin.
Oh, nakapiatos ka. Ayan na.
Yan. Wow, ayos.
Sampung timbang asin dapat yan.
Sarap niya na.
Uy, dati mo.
Ayan. Oh, wow. Ay, taklob niya saan? Nandito? Tara, kunin ko yung taklob.
Open the kalan.
Oo, ito na. Kunin natin taklob.
Say, ma, ayun. Sana nga ne. And here we go. Ang init oh. Yan.
Ah, so yan. Mamaya natin mabalikan pag kumulo na.
Yan mga kabotot, sa nakulo na po yung pinangat ni Idol Japer. Yan. Ah, nakulo na po siya. Ah, pakukulin natin maigi para lutong-luto. Oh, sarap. Sarap ng tulingan.
Ang bang sarap, pangat.
Ah, yun. Ito nga pala si yan, ang pamangkin.
Shout out guys! Sabi ko kasi, sabi ko sa tito, mas magandang vlog, lutuin na lang yung isda bago dalhin kay Tito Japer.
Si Kamuning. Oo nga ba?
Para mapanoorin din ng mga viewers na nagsisikap ang tito guys.
Ah.
Wala eh, umuwi si Kapanalig. Sana iyo, sana to yung isda.
Ah, sayang na.
<laughs>
Ito sanang isda. Kay Kapanali, galing kami doon. Sinundo namin si Kamuning sa Balayan. Ngayon, napos po yung lakad namin. Uwi kami dito. Kaya nagpag, nagpaspasyan namin ni Kamuning, lutuin nila yung isda, bigay namin kay Idol Japer Sniper. Kaya Kamuning, yan, okay, alright. Ayun, ah, pasusulakan natin maigi ito. Para pag lutong-luto na,
Yung pag ano niya, tito, yung paggagayat niya, sinama sa vlog.
sinama ko, sinama ko.
Oh, maganda yun, para magandang mahaba ang vlog ng tito.
Ah. Okay, okay. Salamat, Kamuning.
Nandiyan ang kuya. Kalalabas lang din ang kuya.
Ay, doon, doon, doon. Ayos. Samahan mo ako mamaya.
Mm.
Ayan. Si Michael, nasaan? Andun. Ah, sige, kaya tayo lang.
Kulang.
Ayan. Lutuin na natin ito maigi bago tatakbo na natin ito kay Idol. Ah, sama natin kaserola. <laughs>
Huwag magtira din kayo na inyong tito.
Ah, sige, wala akong mga apat na piraso lang. Apat na piraso. Para may ulam kami. Eh, siya, total, eh, marami naman siya, di ba? Uh, hababawas kami ng, kahit tatlo pa tatlo. Kasi hindi na kaya ng asawa ko niyan eh. Gawa na.
Hindi na kaya ng gulyasan?
Hindi, gawa ng, wala, may sakit nga siya. Bawal yung ano.
Ah.
Bawal sa kanya yung maalat. Kaya nga kailan ito, ito, si Karen, si Rolly, tsaka ako. Yan. Tatlong piraso lang naman kukunin namin. Pero ito, ang makakain ito kana Idol, ay marami po talaga.
Buti nga hindi.
Kasi marami talaga ito, dalawang isda po ito.
Bata, kung hindi ako dyan pagkabat-bata.
Kaya mga boss, abangan natin pagluluto. Pagluto na, dali na natin doon. Let's go! Dadalhin namin kay Idol Japer Sniper ng ano, ang pangat na tulingan.
Sapuhin mo, sapuhin mo, mainit ha, baka biglang anhin eh.
Tama ko si Michelle.
Ligwak.
Sasabihin mo, mainit.
Wow, magic.
Ito sa Kuya Japer.
Alam ka ba? Okay.
Tama-tama. Busy, busy sila. Tama-tama, dami na lang luluto eh.
Okay, ano?
Bago hindi pala naka play ano.
Ako na mahiya eh. Pag ako naman sabi na, kasama ako.
Idol!
So, nagluto ka namin. Nagluto ka namin ng pinangat na tulingan.
Ah, putang ina.
Bagong huli lang. Sino ka huli? Ha? Ito, sa baba.
Abo. Sarap yan ah.
Okay, right. Dito. Ah, pangulam.
Ay, salamat naman!
Pangulam na. Ayan lang.
Kanin na lang.
Ah. Ah.
Salamat.
Iyaw, iyaw ko sana.
Ow! Ginagawa ko!
Ito lang. Ah, para may sabaw.
Oh, picture.
One, two, three. Okay na.
Salamat. Eh, ano ko na lang to?
Kaya idol, pag naubos ko, tsaka ako na kukunin.
Ah, sige, sige. Ah, ubos talaga mamaya. Ubos yan.
Ubus yan. Ah, wala.
Nakailan ka na ba? Nakailan ka na?
Ah, ngayon pala ako nag-vlog. Kaya ka-upload ko lang yan.
Nakailan siya? Wala pa siyang isang libo.
Wala pa.
five hundred plus pa lang. <laughs>
Sa hanggang bukas na lang. Deadline.
Sa, dili na.
Hindi, kailangan kasi talaga.
Ilan? Lima, apat.
Pagka matagal na hindi na active ang channel mo, mahirap talaga pa i-recommenda yun. Kaya dapat talaga tuloy-tuloy para pag may challenge.
Ang plano sana kuya, sunduin ako dun sa ano, sa boarding house, tapos punta kami kay Louie.
Hmm.
Alam niyo naman na ni Louie kasi bigla rin, bigla rin may emergency yung kanila.
Alam, biglang nagbago isip, eh, tumawag pa, tumawag sa kanya. Pauwi. Bumalik kami. Kaya sa, kami, sana ay papunta kay Idol Louie.
Baka, kahaw.
Kay Kapanalig. Eh, napospol, kaya bumalik kami dito.
Busy niya.
I-edit mo na ngayon yan.
Apo.
I-edit mo na tapos i- pag bago mo i-public, i- dalhin mo muna sa akin. Para maano ako ng thumbnail. Hindi, marunong ka naman. Pero pakita yun sa akin.
Ay, ay, salamat, idol.
Sige, sige. Salamat ba?
Ayun.
Oh, busog.
Ay, Michelle, halika.
One to one, boys. Thank you.
Tuwan-tuwa nga.
Salamat kay Rolando. Sige ba to? Thank you.
Ha? Ano ba?
Oh, may naghanap pa ng taba!
Ay, ito pa pala.
Ah!
Wala, nalimutan ang taba.
Salamat, salamat.
Tawa Kuya Kahaw, meron ka pa nga dito ng assignment.
Okay, thank you, thank you.
Hindi ko nagagawa. Puro ko sila pang.
<laughs>